Hello! Ayan, mag... Kasi ganyan po yung back, ay yung ano natin, pizza natin pag dumarating. Nakaano. So, ngayon, mag, magbubuo tayo kasi ito'y nakakulapse pa. Ayan. Ganyan. Bubuuin po natin yung box. Pag ganyan. Ayan. Small po to. Ayan. Pag ganyan, ganyan lang. Pero dahan-dahan po kasi ito po ay minsan nakakahiwa. Itong box. Yung, yung ganito niya, yung ganito niyang gilid. Malimit ako mahiwa. Ayan. Ito po ay medium. Itong isang ito. Buuin natin. Ayan. Medium po yan. Ito naman small. Ayan. Ito medium. Ayan. Tapos yung, ito po yung iba. Ayan. Ayan, nabuo ko na. Ayan. Ito siya. Tapos yung iba guys, ito. Ayan, nabuo ko na yan. Large. Ayan. Tapos yung, ito, ito yung, ito pa po yung ibang nabuo ko na. Small. Ayan. So, hindi pa tapos yung ating medium, guys. Ayan. Hindi pa tapos buuin.
Pwede na akong gumawa ngayon.
Ayan. Ayan, kasi po, kasi po ay, basta pagka po bagong deliver, ayan, busy. Busy si Ate Glou. Nagbubuo ng mga box na kasama ng delivery. Ayan. Ayan. Tapos na po tayong mag buo ng mga box.
Ayan guys, oh, tapos na. Nabuo ko na ang, ang mga box. Ayan. Thank you guys for watching. God bless everyone.